Hello! Good morning, good morning mga lalabs, mga vayots! Magandang hapon, Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa mga kapwa ko po OFWs around the world, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share, mga lalabs. Kung magustuhan ninyo aking mga video, maraming salamat po. Pasensya na po kayo sa boses ko dahil inuubo po ako, no? 6 days po ako nagkatrangkaso. So ngayon lang ako medyo gumaling. Ay, ang topic natin ngayon, mga lalabs, mga vayots, anyari sa bagong Pilipinas ni Bongbong Marcos, kung ano-anong pinagkakaabalahan ng ating presidente at ang kanyang gobyerno ngayon. Busy sila kay Quiboloy, busy sila kay Teves, kay Bantag, busy sila sa mga Duterte, kung paano pabagsakin. Napabayaan po ang gobyerno. Busy dyan sa West Philippine Sea, sa kumbaga sa Bisaya pa, panghagit ba sa China para giyerahin tayo ng Chinese or ng China para papasok ang Amerikano. Pag may giyera, may pera. Samantala, ngayon, ito yung malaking, isa sa pinakamalaking problema ngayon ng Pilipinas na hindi natugunan or matugunan ng gobyerno ni Bongbong Marcos. Ano to? Dahil sa El Nino, maraming lugar sa Pilipinas ngayon at maraming Pilipino as dumanas pa ng gutom. O El Nino, tapos yung mga magsasaka, walang maitanim na nagkandamatay ang mga pananim dahil nagkabitak-bitak or nagkabiyak-biyak yung mga lupa sa iba't ibang lugar sa Pilipinas dahil nga sa tagtuyot, dahil sa kakulangan ng patubig, no? So, maraming tao ngayon ang siyempre gutom, walang pambili ng pagkain, no? Dumadami, lumalaki, lumulubo ang kanilang mga utang na hindi alam kung kailan or paano yun mabayaran dahil siyempre, eh, tutubo yun ng tutubo. May ano yun, yung porsyento. So ngayon, isa ito sa problema ngayon ng Pilipinas ay ang kuryente. Ayon dito sa balita ng Net25, nagbabala ang Department of Energy sa publiko na posible ang madalas na brownout sa susunod na buwan dahil sa patuloy na pagninipis ng supply ng kuryente sa bansa. So manalangin na lang po tayo dahil doon sa amin sa Davao ay umuulan na at sa ibang mga bahagi pa ng Pilipinas, at sana ay ngayong buwan ng Mayo, inshallah, bismillah, uulan na po sa iba't ibang lugar, lalo na doon sa mga lugar na kung saan ay talagang napinsala ng matinding tagtuyot, no? Or El Nino, no? So balita ito ha, mga balita ito dito sa DWIZ, ibinabala ng Department of Energy ang posibleng brownout dahil sa tumataas na demand ng kuryente at pagpalya ng mga planta sa gitna ng umiiral na El Nino phenomenon. Ito pa yung masaklap, mga lalabs, mga bayots. Bakit? Kung magkaroon pa ng sunod-sunod na brownout sa Pilipinas, tumataas pa yung bayarin sa kuryente. Ito yung nakapagtataka, no, na wala ka na nga halos kuryente, eh tataas pa yung bayad. Nakakatawa, di ba? Na dapat kung wala kang kuryente, eh minus ang bayad mo. Pero ito yung <laughs> nakakatawa dahil mas tataas pa ang babayaran mo, mas tataas pa yung singil. So ito yung problema ngayon dahil dyan sa nangyayari sa administrasyon ng Bigong Pilipinas ni Bongbong Marcos. Pang ilang beses na ba itong airport natin ngayon na nawalan ng kuryente, lagi niya nagsha-shutdown? No, kahit nung wala pang El Nino. Ayan, di matatandaan ninyo last year yun, di ba? Pagpasok ng 2023 ba yun, January 1, eh, talaga naman. So ito yung pinakamatindi ngayon nangyari ha, sa Pilipinas. Itong airport ng tawag dito, sa dyan sa NAIA at sa Iloilo na para daw pugon, mga lalabs, mga bayots, ang nangyari, no? So sabi dito, sa balita ng 24 Oras, Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 faced technical issues that lead to temporary shutdown of its two cooling towers on Saturday. Ito pa yon.
According to the Manila International Airport Authority, the temporary shutdown of its cooling towers lead to hotter temperatures inside the airport premises, affecting passengers and staff. Paano pa yung may mga senior citizens na pasahero, may mga bata, tas nasa loob ka? Tapos ay pa dito, fans are temporarily placed to improve air circulation and provide cooling during the disruption. So yung mga electric fan or kung mga ano pa dyan ka, pampalamig. Ano pa itong MIA? Manila International Airport Authority's engineering team is actively addressing the situation to restore full functionality of all cooling towers as swiftly as possible. In the meantime, we seek for the understanding of our passengers and stakeholders as we work through this challenge. Wala naman tayong nababalitaan ganito lagi, no? Noong panahon ng administrasyon ni Duterte sa loob ng kanyang 6 years. Walang ganito. Na laging mayroong brownout sa Pilipinas, laging ganito yung mga problema dyan sa airport. Wala. Only Bongbong administration, no, nakaraan, kay PNoy. Pero ngayon sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos, anyari? Sa bagong Pilipinas mo, Junior. Yan kasi yung mahirap eh. Dahil nakikita ng mga tao na inupo ni Bongbong Marcos na ang presidente nila ngayon ay bangag. Walang pakialam sa mga pobre. So sila din wala din pakialam. Tapos nanghihingi pa ng pag-unawa itong pamunuan ng Manila International Airports Authority sa mga pasahero na kung saan sila ay nakaranas ng sobrang init sa loob ng airport sa kanilang kapabayaan. Di ba may mga maintenance sila dyan na dapat tumitingin lagi? Saan ang mga taong iyon? Sinasahuran yun na. May budget yon ng gobyerno mula sa taong bayan, sa tax ng taong bayan. Nasaan ang mga yun?
Kaninong bulsa ba iyon napunta? Yun ang tanong dito eh. Kapabayaan po ito. Lagi na lang may ganitong nangyayari dyan sa airport. Kaya napatanong tuloy si Grace Poe. Saan ba yung tanong ni Grace Poe dito? Ah, sandali lang, hanapin natin. Napatanong tuloy dito si Grace Poe na sa bawat daw airport, sabi ni Senator Grace Poe, gusto nating bigyan ng warm welcome ang bawat biyahero, which is tama siya dito. And besides, may budget yan. Kumikita ang mga airport sa Pilipinas, lalo na yung NAIA, hindi lugi. Kung tutuusin, sobra-sobra ang kinikita ng NAIA Airport taon-taon. Eh bakit ganito? Tae-tae. Isa sa pinaka-worst airport sa buong mundo ang Pilipinas at pinatunayan ito under Marcos Jr. administration. Diyos ko po, basura ang airport ng Pilipinas. So sabi niya dito, naging literal naman yata ang warm sa NAIA at Iloilo Airport dahil parang pugon daw sa init ang loob nito dahil sa sirang aircon. O, ang tanong daw ni Grace Poe dito, saan na napunta ang milyon-milyong budget para sa repair at maintenance ng ating mga airport? Yun ang tanong. Nasaan? Kanino? Kaninong bulsa, kaninong bank accounts napunta ang mga milyon-milyong budget dyan para sa maintenance ng mga airports? Hindi pwedeng sabihin ng administrasyon ni Bongbong Marcos na hindi kumikita ang mga airport, ha? Sobra-sobra. Dahil sa talamak na corruption under Marcos Jr. administration, dahil nga pag-upo na pag-upo ni Pangulong Bongbong Marcos, linggo pa lang. Mula nang umupo, anong ginawa niya? Tinanggal niya yung presidential or yung anti, yung ano ba yun, anti-corruption. Oh. Na batas. Eh di, sobra-sobra sila ngayon sa nakaw. O di po ba? Ngayon pa nga lang eh. First quarter ng 2024.
Eh, ubos na halos ang pera na 4, mahigit 4 trillion. Kulang-kulang 5 trillion ha. Ang naubos na. 80% na ngayon ng budget for 2024 naubos na under Marcos Jr. administration. Saan napunta ang trillion-trillion na pera ng taong bayan na pinaghirapan dahil sa sobrang mahal ng bill? Akalain nyo ba yung isang sako ngayon ng bigas or isang kaban sa doon sa amin? Nagulat ako kahapon sa anak ko eh. Dahil nagpadala ako doon ng budget. 3,200 na po yung isang kaban na 48 or 50 kilos na bigas. Eh dati magkano lang yun? Panahon ng administrasyon ni Duterte, may pandemya pa yon. 1,800 pesos lang yung 50 kilos, isang kaban. Anong nangyari sa administrasyon ngayon ni Bongbong Marcos? Wala. Mas grabe nagmahal. Pasalamat na lang pala tayo na nung panahon ng pandemya, hindi si Bongbong Marcos ang presidente dahil kapag nagkataon na si BBM pala ang nagiging presidente noon, panahon ng pandemic, halos, baka siguro, ubos halos ang tao, mga Pilipino, patay sa Pilipinas. Hindi lang sa COVID, kundi pati sa gutom. Dahil walang kwenta si Bongbong Marcos na presidente na binoto natin. Dito na nga lang eh. Tapos ngayon, tumaas pa. O, ayon dito sa News 5 ha. Nasa 14.2%, tumaas pa ng 2% ha dahil nung first quarter ng 2024 under Marcos Jr. administration, 14% ng mga Pilipino ang nakaranas ng gutom, minsan or dalawang beses lang nakakakain sa isang araw. Ngayon, tumaas pa ng 2% dahil naging 14.2% pa ng pamilyang Pilipino ang nakaranas ng gutom sa unang 3 buwan ng 2024. Base sa survey ng Social Weather Station or SWS. Mas mataas ito kumpara sa 10.7% annual hunger rate noong 2023 at 12.6% hunger rate noong December 2023. Ito na ang pinakamataas na hunger rate na naitala, Diyos ko po, noong May 2021 dahil nga pandemic, nagkaroon po tayo nito ng 16.8%. Pero pandemic po yun. Maraming tao ang walang trabaho dahil lockdown, etc. So ngayon, wala na lockdown. Lahat dito, kahit dito sa ibang bansa, sa Middle East, back to normal na matagal na eh. Eh bakit sa Pilipinas, anong nangyari?
So naitala ngayon ang pinakamataas na hunger rate sa Metro Manila, 19%. Sinundan ng ito ng Balance Luzon, 15%, Visayas, 15%. Alhamdulillah, sa Mindanao, 8.3, 8.7%. Isinagawa ang survey sa 1,500 respondents noong March 25, 1 to 2025. Samantalang ang ating presidente, walang habas. Travel ng travel. Wala pang, may 9 months pa lang ha, or pagpalagay natin 7 months or 8 months. Ah, 7 months, pagpalagay natin ganyan. Eh, ng taon na to, 2024, ubos na po. First quarter pa lang ang mahigit 4 trillion or ganyan pesos. Mahigit ah, kulang-kulang 5 trillion pesos ang naubos na ni Bongbong Marcos sa kanyang administrasyon. Saan napunta ang pera? Yan ang tanong. So kayo na po bahala, mga lalabs, mga bayots.